Three, two, go.
Ngayon, natsyempohan din kita. Nasa harap na kita ngayon. Makinig ka, makinig ka. Ano? Gusto kong malaman, gusto kong malaman kung, kung sino ang pipiliin mo. Andito, kaharap natin tong mga anak mo. Sino ang pipiliin mo? Kami ba ng pamilya mo o yung, yung, yung kirida mo, yung kabit mo, yung ibang babae mo? Sino? Sino? Makinig ka. Magsalita ka. Makinig ka. <laughs> Bakit?
Makinig ka sabi.
Nalilito. Magsalita ka, sabi ko sana eh. Ala! Makinig ka. Magsalita ka. Ang hirap na.